Wow, grabe naman yung ating ulam ngayong araw. Sobrang sarap, no? Ito nga pala yung tipid version ng pastel. So, bali yung ginamit ko dito ay tofu guys. Kaya naman itry nyo na rin po dahil sobrang sarap nito.
Mm.
Eto, meron ako ditong frozen mixed veggies na nabili ko lang din sa supermarket. So, bali maglalagay lang ako dito ng mga one half cup, ganun. So, bali guys, yung gamit ko nga pala ngayon ay Japanese tofu dahil medyo soft ito ng kaunti compared dun sa mga nabibiling normal na tofu, no? Pero pwede naman kayong gumamit dito ng mga nabibiling normal na tofu sa mga palengke, no? Dito nga pala, binabalatan ko na dito yung aking nilagang itlog ng pugo or yung quail egg.
Kawali. Medyo damihin natin ng konti. Ipiprito muna natin yung mga tokwa, no? Toasted na yung tokwa, no? Iprito ko nga rin pala itong mga itlog para hindi siya madaling magka-durog-durog, no? So, prito natin ang bahagya lang. Yan, naglagay ako dito ng butter. Then, ilalagay natin yung bawang. Sobrang bango na, so ilalagay na yung sibuyas. Bango. Veggies natin. Black pepper. Asin. Then, maglalagay ako. Lagay nga pala ako dito ng low-fat milk and cheese. And kapag ganyan na, creamy na yung sabaw, no? Ilalagay na natin yung bell pepper. Yan, no? And then, pwede na natin ilagay dito yung tofu and yung itlog. Mm. Yan naman guys, yung ating ulam. Wow! Ang ating ulam. Tipid ulam pero ang sarap. Ayan. Sakto dahil luto na rin yung ating rice. Dahil diet tayo. Konting rice. two, three, four. Na kutsara lang ng rice. Mm, ulam. Rice. Mm. Mm.
Ito na yung ating ulam. Kain na tayo. Mm. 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 Promise. Mm. Mm.